Nabul-an kang ginasuspetsahan shabu ang sangka 30 anyos nga lalaki. Ang suspetsado ginkilala sa kay Jerry Naldo y Samsona, residente kang Barangay 1, banwa kang San Jose. Sa ginpatigayon nga buy-bust operation takna alas 3:40 sa hapon sa bulangan sakup kang Barangay 1 kang Anti-Illegal Drug Operations Group kang Antique Police Provincial Office kag San Jose PNP. Nakumpiskar sa posesyon kang suspetsado ang darwa ka sachet nga ginapatihan shabu.
Sa tuod lang, sir, gapanaw lang man ko kag gulpi lang man nanda ko dyan gin-apit sa may tadlung ka bulangan kag ginapirit nga masakay sa, ano, sa may pick-up. Ti, sara pa nakilala ko run lagi si bado-bado nga ra si Salvador Emmanuel, nga kauna naagyan ko run man lagi kana, ginplantidan ako, daw nagsulud man lagi sa pinsar ko nga amo man gihapon himuon na. Ti nangayo ko kang pribilehiyo nga kon pwede, matawsan lang kang mga tawo rugyan nga pwede man bala makapamatuod nga sa tuod wara gid man ako ti na ano nga ginahambal nanda.
Ano, sa tuod lang abi, nagapamaligya gid man ikaw ka shabu?
Ay, wara eh, sir. Kag kita da man ra, sir, nga dyan ang negosyo ko sa may, ano, sa may tindahan.
Atun nga subject nabul-an natun kang darwa ka sachet kang shabu, kag marked money na 500 pesos. In fact, there was a struggle between the operating team, between our operating team dahil dya tana pa nag-attempt nga magbato. Sara nga nabul-an natun during the inventory, other than sachet of shabu, marked money, may nabul-an man natun dya tana kang kutsilyo, kag sangka unit kang cellphone, kag anang kwarta nga nabilin sa anang bulsa during the search para nga gin-conduct rugya sa police station in the amount of 60 pesos. So, kung inyo na siguro naman-an, kita nagapadayon nga naga-submit kang atun nga drug personality watch list. Kag dya si Jerry Naldo y Samsona, sangka personality drugs watch list natun dya sa banwa kang San Jose. In fact, a previous case was filed against him for Republic Act 6425 before. As amended kadya, 9 months, kadya liwan, nadakpan liwan tana sa pagbaligya kang shabu. Nabudlayan gani kita kadya magdakup kana dahil sa nagligad nga semana o nagligad nga mga inadlaw, for how many times we have attempted baklan tana kadya kang items. Siguro, hindi lang magkulang sa ikalima o ikalima ka beses natun dya gin-attempt kag may pagka-abilidad nga tawo, considering na ti nalusutan ang una nga kaso gin-file kana. Kudos to the media, kay dyang personality watch list nga gindakup natun, wara man dya gid matigayon kung wara mismo napaabot kang pumuluyo through the media.
Napreso karon si Naldo sa lock-up cell kang San Jose PNP, kag dya ginapreparar nga pasakaan kang kaso sa pagbayolar kang Republic Act 9165 ukon sa pag-uput kang iligal nga droga.
Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.